Maso.
Oo, may maso na.
Kulay green siya. Dito, ito yung nakadikit niya sa kwan. Ito, ito, green.
Oo, oh, yan.
Itong green, tapos dito na siya. Solid na siya na green dito sa loob. Ayan. Pakita ko lang to sa kanya kung anong kwan ito. Nakadikit siya dito.
Oo.
Yan yung kasama niya, no?
Ito yung kasama niya.
Tingin daw. Ah, yan. Malaking bato to?
Malaking bato yan.
Yan, para makuha natin. Maganda sana natin kasi kung nagkita tayo doon, matister, matister sana natin. Tapos ito yung kuwan, kasama niya.
Oo.
Ito yung kasama niya. Tapos yung nakadikit, ano bang mas malaki? Mas malaki ito yung saka yung green.
Ito yata yung mas malaki.
Yung ito, mas malaki.
Oo.
Tapos ito, yung nasa gitna na ito.
Mm.
Sige, para ano. Ang ganda ng ano, oh. Green siya. Green diamond.